Sparkle GMA Artist Center, nagpaliwanag tungkol sa pagkanta ng Dancing Queen ni JulieAnneSanJose sa isang simbahan. Naglabas ng kanilang pahayag ang Sparkle GMA Artist Center matapos ulanin ng batikos ang isa sa kanilang mga talent na si JulieAnneSanJose. Matatanda ang nagtrending sa social media ang pagkanta at pagsayaw ng Dancing Queen ni Julie Anne sa Nuestra Senador Ora del Pilar Parish sa Mamburao, Occidental Mindoro. Parte ng benefit concert ng simbahan ang performance ni Julie Anne. Ayon sa ilang netizens, kinwestiyon nila kung bakit pinahintulutan ng parokya ang artist na magsuot ng revealing outfit at magtanghal ng isang kanta na hindi maituturing na solemn na. Ayon sa Code of Canon Law, ang simbahan ay dapat lamang gamitin para sa mga sagradong okasyon, tulad ng mga kasalan. Sa ilang mga kaso, pinahihintulutan ng mga parokya ang mga pagtatanghal sa loob ng simbahan hangga't hindi nila inihambing ang kabanalan nito. Bukod kay Julie Anne, gumanap din ang Sparkle artist na si Jessica Villarubin sa naturang event. Batay sa opisyal na pahayag na nakapost sa official Facebook account ng Talent Management Arm ng GMA Network, ika-9 ng Oktubre ng 23 minuto pasado alas 10 ng gabi, ay inaako ng Sparkle ang lahat ng mga nangyari at wala umanong kasalanan dito ang singer-actress. Ginawa lamang daw ni Julie ang kanyang trabaho bilang isang professional, isang debotong Katoliko rin si Julie Anne at wala raw siyang intensyong bastusin ang simbahan. We are truly sorry to those who have offended. We hope that this puts the issue to rest. We apologize to Julie Anne as well, anila. Moving forward, we will be more vigilant in our coordination efforts to ensure such incidents do not happen again. Samantala, sa ulat ng PEP ay sinabi nilang wala na raw balak pang magsalita ni Julie Anne personally kontra sa bashers niya. Ang lahat ng ito ay dahil sa hindi nagustuhan ng maraming netizens ang lumabas na nagtrending na video na tila concert daw ng singer-actress sa loob ng simbahan, lalo na't ang mga binirit niya ay Dancing Queen ng ABBA at Edge of Glory ni Lady Gaga. Nangako naman ang Sparkle na hindi na muling mangyayari ang insidente. Anong masasabi niyo mga ka-trend vibes?